自分ど、自分でお家わからないか？ <laughs> Oh, atarashii.
うん、新しい子。
Ito
ああ、ここで。大事か。
At dahil humingi nga tayo ng plastic kay nanay, so tara, puntahan natin yung mga tanim ng mga kaibigan nating Sri Lanka din dito. Hihingi tayo ng siling green at titignan natin yung sitaw at talong na sinasabi ni nanay. Habang naglalakad nga ako dito, napansin ko talaga yung mga bahay dito. Walang katao-tao, talagang napakatahimik talaga ng Japan, no? Grabe, oh. At dahil nga, mamaya pa tayo hapon mag-harvest. So tara, tingnan natin itong mga to. Diba? Makikita yung sitaw nila. Iba yung klaseng design. Nung nakita ko yung sitaw nila, ba't parang may pula-pula ka ako, kala ko bulok na. Ganyan daw talaga yung sitaw nila. Iba rin pala, ano? While waiting for the Sri Lanka din, oh, napa-English si Kupal. Dito muna tayo habang naghihintay. Videoan muna natin yung mga tanim nila. Magpipitas na nga sana kami, kaso sabi ni tatay, hintayin daw muna namin yung Sri Lanka gin. Mahirap na, baka may pagkamalan tayong durubo dito. Grabe oh, ang dami rin bunga yung sili nila, no? So tara, magpitas na tayo. Total, andyan na yung Sri Lanka gin. So let's go! Bye-bye. Harvest tayo ng sili. Ha? Una. Hmm. Kita tik mo? Oh. At heto nga yung talong na sinasabi ni nanay. May design daw kasi yung talong nila, ibang klase. Tignan ko nga. At oo nga, ganito nga, oh, meron siyang puti-puti na parang guhit-guhit, no? Iba rin talaga ang Sri Lanka, no? Grabe, oh. Ayan, oh. Kita nyo naman, di ba, mga kasaka? Kaya magtitingin tayo na pwedeng makuha ng mga buto ng talong na ito para meron tayong may punla or may tanim para sa susunod na taon. Nakakaano rin kasi, no, yung design ng talong na ito kasi meron siyang guhit-guhit. Parang ngayon ako nakikita ng ganito. Ayos sana to kung meron tayong buto, no, na may uwi sa Pilipinas, tas magtanim tayo doon, tas benta mo sa palengke. Magugulat siguro yung mga bibili. So ayan, finally, ito na ngayon nakuha natin at nakakuha rin tayo ng talong. So subukan natin magpunla sa susunod na taon. So ayan, di ba, nakalibre na naman tayo. Domo arigato, tomodachi. At kung makikita na naman talaga si nanay, oh, ang dami na rin dala. Nilagay niya doon sa kanyang damit. Talagang hindi rin pinalagpas si nanay, basta gulay. Gustong gusto niya itong mga to. Ikaw ba naman, gulay lang yung inuulam ni nanay. Hindi siya kumakain ng karne. Napakalupit, no? Grabe yung mga Japanese. Hindi ko kaya yun. Pag ganyan lang mga kinakain natin habang buhay. So ayun, domo arigato ulit sa inyo mga tomodachi. So ayan, pabalik na nga tayo sa bahay nila nanay. So ayan, matane. Yun lang, follow for more.